Pangtindahan yung gagamitin natin refrigerator is bilhin natin yung direct cooling. Ito yung manual defrosting na tinatawag. So ito yung kumakapal yung yelo dun sa ating freezer. Ito yung mabilis na panggawa ng yelo. At the same time, ito talaga yung nire-recommend na pang tindahan natin or pang sari-sari store natin. Pwede ka maglagay ng frozen goods, pwede ka maglagay ng mga yelo, pwede ka maglagay ng mga ice candy na ibebenta. Dahil nga, kumakapal yung yelo kahit mag-brown out man siya ng 6 hours, hindi ka agad nawawala yung yelo dito sa pagitan ng ating freezer. Pero pag ang nabili mo, Sir Edgardo, is no frost, yan po yung problema. Kaya tinawag siya na no frost, automatic na nagdi-defrost yan. Pagka nag-defrost yan, namamatay ng kusa yung ating no frost na refrigerator. So anong mangyayari pag nag-defrost? Matutunaw yung mga yelo na nagawa niya dun sa loob ng ating refrigerator. Hindi kasi hinahayaan ng no frost na may kakapal na yelo dun sa kanyang freezer.